Hello, magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang araw kung nasan man kayo sa daigdig na ito. Pasensya na kayo, medyo naantala ako kasi ako po ay nag-attend ng opening ng Look Fu. Ito po ay isang jewelry store dito sa City of Dreams. So, kakatakas ko lang po. In fact, sayang, di ko natapos yung pagkain. Pangatlong putahe pa lang, umalis na ako para sa SPOX Hour. Eh, alam niyo naman, mahal ko kayo, ayaw ko kayong mag-antay, no, ng sawala. So, iniwan ko yung apat pang putahe. Hindi ko alam kung babalikan ko pa, no? Pero siguro wag na, mataba na naman ako. Pabayaan ko na yung apat na putahe. Ang susunod pa naman, steak. Tapos yung XO sauce. Ay, nako, pabayaan na natin yan. Kailangan nating pumayat. Anyway, kamusta po kayo, ha? Ako po ngayon ay, well, medyo magaling na. Gumana naman po yung ating antibiotics, pero matitindi po yung ating antibiotics. At bukas, tutulak naman po ako sa Japan para sa aking personal health requirements, no? Pero pagkatapos po ng dalawang araw sa personal health requirements, ako po ay tutulak pa rin ng Tokyo. Una po Osaka ko, tapos Tokyo para sa isang pagpupulong bago umuwi ng Pilipinas. Anyway, alam niyo po, nagaganap ngayon ang Asian Games sa China. At medyo madalang ata ang ating mga medalya. Sa ngayon, dadalawang medalya pa lang. Hindi ko alam kung ngayon eh, merong mga bagong nanalo. Pero as of kahapon, no, meron lang tayong bronze medal kay Patrick King Perez sa men's individual poomsae. Tapos, meron din pangalawang bronze medal galing kay Jones Inso ng Wushu. Pero maalap ata yung ating medalya ngayon, no? Ano ba ang mga nangyayari? Bakit parang kakaunti ating mga medalya? Well, unang-una, si Carlos Valdez po. Carlos, hindi pala Valdez. Carlos, ano pangalan nito? Yung ating gymnast. Si Carlos ay hindi po nagko-compete sa Asian Games. Kasi siya po ay nasa isang Olympic qualifier sa Europe. So hindi po siya lumaban dito sa Asian Games. So wala tayong medalya aasahan sa kanya, no? Diyan sa Asian Games na yun. Sayang, pero siyempre naintindihan natin, mas importanteng Carlos Yulo. Mas importante na si Carlos ay manalo sa Olympics, no? At kinakailangan siya mag-qualify sa Olympics. Pero go, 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 Yulo. Alam naman namin mananalo ka sa Olympics. Pero ano yung mga aasahan nating medalya? Well, ito po ha. Una, nanalo po tayo sa Women's Street qualifying round. No? So siya po ay meron tayo, si Margielyn Didal. Si Margielyn po, yung dating skateboarder natin na nagpunta rin ng Olympics, siya po ay nag-qualify na sa finals. No? So siya po ay Southeast Asian Games medalist. Tapos 6 spots sa Women's Street qualifying round sa Asian Games 19. Tapos meron din tayo, no, sa Men's Street Finals, si Mark Feliciano, nag-advance na po siya sa Men's Finals. No? So si Feliciano po ay talagang sumikat doon sa skateboarding Men's Street Finals, securing the 7th place. So bukas po sila makikipagpakita ng kanilang galing at malalaman natin kung may dala tayong dalawang additional medalya sa skateboarding. Basta sa tennis po ha, itong si Eala ay nanalo po doon sa kalaban niyang taga-India, no? So, meron na po siyang spot doon sa quarterfinals. Pag nanalo po siya, sigurado na siya ng medalya na bronze, no? At sa boxing, syempre ang ating pinakamalakas, no? Si Carlo Paalam ay nanalo po kay Jordan's Mohamed Abu Jabe. At siya po ay nanalo po sa preliminary rounds, no, by unanimous decision. O, ito pa inaasahan natin sa men's pole vault. Mukhang ito po magiging kauna-unahan ating gold medals. Walang iba kundi si EJ Obiena. Mabuti na lang itinigil ang politika at hindi umalis ng Team Philippines itong si EJ Obiena. Sa men's boxing sa 80 kilograms, o ito, Olympic medalist ito, si Eumir Marcial. Ay, siya po ay meron na siyang makakalaban po niya yung taga Vietnam, no? Pero na-knockout po niya ito, no, nung sa middleweight crowd sa 2019 Southeast Asian Games sa Manila. Well, tignan natin, baka mainit yung dugo ng kanyang na-knockout, no? Sa basketball, no, ang ating men's preliminary round ng Group C, no, meron tayong laban sa September 26. No? Well, kailan ba yung September 26? Ngayon ata yan, di ba? Ano kaya naging resulta rito? Panalo kaya tayo? Philippines versus Bahrain? Siguro naman nanalo tayo sa Philippines versus Bahrain, no? Tapos sa 28, meron tayong Philippines versus Thailand at Philippines versus Jordan. At tingin ko naman itong mga preliminary rounds ay kaya nating manalo. Yung women's 5 and 5 basketball, meron tayong Philippines versus Kazakhstan bukas, meron tayong Philippines versus Hong Kong sa Friday, at Philippines versus Japan sa Sunday. Ang men's 3x3 basketball, ha, meron tayo sa, ay, nakalipas na ng Lunes, parang nanalo tayo rito. Tapos meron tayo today, hindi ko lang alam kung sino ang nanalo, Philippines or Taipei. Sa Wednesday, Philippines versus Hong Kong and Philippines versus Mongolia sa Friday. At yung women's 3x3, meron tayo sa Lunes. Panalo na ata tayo rito sa Jordan. Wednesday, Philippines versus Hong Kong and Philippines versus Mongolia. Basta ang malinaw, meron tayong posibleng ginto sa pole vault, sa boxing, possibly sa skateboarding, no? At yun nga po, wala tayong nakikita ginto sa swimming ngayon, wala tayong nakikita ginto sa gymnastics kasi si Yulo ay lumalaban sa qualifying rounds para sa Olympics. Well, alam nyo, kaya magandang palakasan, no? Talaga namang we try our best, we aim for the best, we aim to win, pero not everyone will win. Ganyan po talaga ang buhay. Kaya nga kinakailangan ng mga kabataan mahilig po sa palakasan dahil ang buhay ay talaga namang palakasan din po yun. Kinakailangan may goal, kinakailangan nagsusumikap, kinakailangan lahat para ma-meet ang ating mga goals. Sa Pilipinas, ha, let's continue to cheer our athletes. At mabago naman ang balita, puro politika. Pero siguro sa susunod na Spox Hour natin sa Huwebes, balik politika tayo. Naku, nakaka-init ng dugo. Ewan ko ba, parang binabangayan na talaga sila si VP Inday Sara. At hindi ko na alam kung nanggagaling lamang sa mga dilawan ito. Abay, magtakim mo, may isang congresswoman na nagsabi, 11 days lang niya nagastos ang kanyang Intel Fund. Pero kung titignan niyo na pa ang budget, yung Intel Fund, eh gagastusin upon instruction of the President. So papakita po natin siguro yan sa susunod na Spox Hour. At tatanungin natin, ano yung nag-instruction ng Presidente kung meron. No? Anyway, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik. Alam ko na late ako ha, pasensya na kayo. Pero tignan natin kung meron tayong mga texters. Bonifacio Montejo, good evening po, Sir Harry. Musta po kayo? Okay na po ba ang lagnat mo? Ingat po ka po lagi. God bless. Well, ako po ay nag-attend ng affair, pero this is the first affair I attended. Okay? Well, kagabi po, nag-attend din ako, pero hanggang 8:45 lang, natulog na ako. Home Cindy, naku, kamusta po, Suke? Good evening po, Attorney Roque, watching from South Korea. Thanks sa live mo every day. Well, di po every day yan. Tuesday, Thursday, and Sunday. Inaabangan namin lagi ito para makabalita from you kasi alam namin na basta galing sa'yo, ang balita ay tama. Maraming salamat po at kami naman po, hindi tayo magsusulong ng mga fake news. Home Cindy, mabuhay Philippines, mabuhay pa po Attorney Roque, our one and only Spox ng Bayan. Salamat po. Tapos Lyndon Estelier, ang galing talaga ni Attorney Roque, kailan po talaga sa Senado? Ako, salamat po, kaya lang parang ayaw sa akin ng Senado. Tapos si Vi Lorden, hello po Attorney Ampingka Konunay. Okay, Ampingka Kanunay. Okay, hello po. Tapos meron pa ba? Si Huhu, okay na ba ikaw? Magaling ka na ba? Get well soon. Medyo ano pa po, no? Barado pa ang aking boses, no? Pero tingin ko na po, makukuha yan ng antibiotics mga dadating na araw. Filipina Latroca, good afternoon po, Attorney Roque. God bless you always, watching from Qatar. Okay, si Janet Reyes, magandang gabi, Attorney, watching from Toronto, Canada. Hello po from Toronto. Tapos, sino pa? Si Chris Claudio Molina, Kuya Harry Roque, happy good evening, Tuesday, God bless, thank you, love, love. Mr. Chris Kuya Claudio Gomez Molina, Bicol, Naga City, Philippines, Filipino. Gaya natin. Okay? Si Erna Varona, hello po, Attorney. Pinagdasal po namin si VP Inday Sara. Mag-ingat na po ang mga demonyo sa paligid para mapagbagsak. Nag-iingay na po ang mga demonyo sa paligid para mapagbagsak po ang ating pinakamamahal na VP Inday. Hindi po nila magagawa yan. You cannot pull down a good person. No?
Okay? Tapos, Ronnie Eugene Pasion, Torny, kumakain ka ba ng dried pusit? Oo! Paborito ko yung dried pusit, lalo na yung maliliit. Mas gusto ko yung maliliit kaysa yung malalaki. Pero matamis minsan yung malaki, no? Anyway, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa atin. At alam niyo naman, habang naririyan kayo, hindi mawawala ang Spox Hour. Hindi bale kung iniwan ko ang apat na putahe dahil importante na ipagpatuloy ang diskusyon ng mga isyong nakakaapekto sa atin. Okay? So hanggang sa muli natin pagkikita, ito po ang inyong Spox ng Bayan nagsasabi, I love you, Philippines. You're the only country that I have. You're the only country that I love. Bye!